Pinagsisisihan lahat ng aking kasalanan, kung di mararanasan di pa mauunawaan. Ngayong natagpuan ko ang sagot sa katanungan, mula ng bata pa laman na ng aking isipan ang bawat payo sa tuwing ako'y pagsasabihan. Hindi pinapansin kahit alam na kabutihan, nagsakripisyo, ginawa lahat ng paraan upang mabigyan lang ng magandang kinabukasan. Halos gumapang sa hirap na nararanasan, hirap na kahit minsan di man lang nasuklian. Siyam na buwan mong iningatan sa iyong sinapupunan, nang mailuwal kahit lamok di marapuan. Sagana sa lahat ng magandang laruan, ngunit nang lumaki kumagot harap-harapan. Ngunit paano ba kung iangat ang sarili sa iba? Mahirap talagang mabutas sa mga mahirap, pero pinipilit uangat sa sarili sa realidad. Mahirap man isipin pero kahit ganito, di ko na malaman ang rap ko, pero pinipilit kong iangat. Patuloy sa pangarap, huwag lang ibaba, huwag mo lang ibaba ang sarili mo. Patuloy sa pangarap, only be strong in.
So yan, hello guys. Yan, support to this video po. So, naggiginip po kami ng palay. Yan. Ito po guys yung ano. Sino po yung nakarelate dito yung ginagawa rin to? Kasi dito sa probinsya po is marami po tayong gumagawa nito na pag giginig po ng palay, yung ginaganto yan guys. Oh.
Pampalinis po ito ng kuko, yeah.
Ang paninis na po to guys ng ano, ng kuko.
Ng kumain.
<laughs>
And guys, hello po sa mga patuloy na sumusuporta sa atin dyan. Ha. Hindi po sa pag-follow nyo sa page namin.
Ano masabi mo kayo din pala na ginagawa mo to? Dahil
Ginagawa ko to guys kasi alam nyo guys, kapag wala ka talagang makain, ganito. Nung, noon talaga pong kabataan namin, pag ganito ang ginagawa namin, pag wala kaming pagkain, magaganito kami para ilagay sa lubang para may makain kami, yung gagawin bigas.
pangkain. Ah, kaya pala ano.
O kaya naman, o kaya naman guys, uh, ginagawa namin to para may maibenta kaming palay.
Hmm. Yan, tinulungan namin si Kuya Edwin dahil ito guys, naranasan namin to lahat ng hirap, yung pagtatrabaho, yung papalan, pagpapala ng semento is naranasan namin po yan guys.
Para may
Ka, so alam alam din ng kapatid ko na naranasan din niya na magtrabaho na sobrang hirap.
Mga mahirap na trabaho guys, nararanasan din namin yan. Kaya na-relate kami sa mga mga nahihirapan sa pagtatrabaho.
At saka oh, ano kami guys, so nakakamiss lang talaga kasi simula nung ano bata is nabalik namin to, ginagawa namin ulit dito ngayon na pag giginig ng palay ganito.
Kaya oh,
Kasi yung simula ng bata pa kasi naranasan na namin to eh. Masabi mo na naranasan mo ulit to.
uh, nakaka-relate lang kasi uh, dati namin ginagawa, uh, gusto, oh, naranasan din namin yun para
Nar naranasan, naranasan mo ulit.
Na na-experience mo yung ginagawa.
ay experience namin ulit ngayon. Kasi actually mahirap talaga to eh. Kasi ah, uh, hindi lahat naman ng trabaho mahirap eh para magkaroon ka ng pera. Pero ang kailangan mo lang ay sipag at tiyaga. Kasi wala, kung wala kang ganun, wala kang mapapala sa sarili mo.
Kaya sipag at syaga talaga.
Kailangan mo lang is magsumikap.
Sana guys, ano, patuloy niyo pa kami suportahan sa
O, sana patuloy niyo kami suportahan sa pagbabalik namin guys dahil ah, gusto rin namin makapagpasaya at magsumikap para makatulong sa ibang tao.
dahil at makatulong din balang araw sa ma, sa mata, sa maraming tao po. Sa mga mahirap, sa uh, kasi lahat ng hirap namin guys, ano.
Lahat lang tayo ah, always positive lang guys. Huwag natin ibaba yung ibang tao para
Oh.
Kasi guys, marami sa akin nagda-down.
Kung gusto na,
Marami sa akin nagda-down, pero lalo tayong umaangat.
wag po, ta- wag po natin ibaba yung ibang tao dahil mas lalo silang umaangat.
Mas pag, ito lang masabi ko guys ha, pag dinadown ka ng isang tao, dyan, dyan mo ma-relate na lalo ka pang umaangat, lalo ka pang nagiging malakas, at para matupad yung pangarap mo sa buhay.
Oh.
Kasi guys, yung mga ginagawa namin ito para sa magulang namin, para makapagtapos kami ng
Kaya,
Dito, dito, dito nag-uumpisa yung, yung pangarap natin lahat.
pag-aaral. Dito nag, dito nag-uumpisa yung pangarap talaga.
wala naman nag-uumpisa sa mataas guys eh. Lahat tayo nag-uumpisa sa mababa.
Lahat ng ano,
Lahat tayo ah. Oo, lahat tayo
pagdadaanan
Oo.
makaka makaranas ito.
para sa pangarap.
Ang kailangan lang natin pagsusumikap para makaangat sa buhay.
Lahat sinisikap, lahat ginagawa, sinusubukan.
Lahat talaga sinusubukan dapat talaga eh. So yun guys, sa panaginip na, ito yung palay, makikita mo sa ilalim.
At least ma-realize natin kung gaano, kung gaano kapagod yung mga ganitong ginagawa.
Ito yung palay oh. Kaya nakakapagod po talaga to. Sa totoo lang po.
Ito ang buhay mahirap guys. Sana balang araw guys.
Ito po yung ano, ginagawa namin minsan noon, ng kabataan kasi naranasan ko to eh.
Yung kung tutuusin yung ginagawa natin to, sobrang hirap kaysa ginagawa ng iba. Oo. Kasi kung titingnan lang nila, akala nila easy-easy lang, madali lang
Madali lang.
Hmm.
gawin, pero kapag sinubukan nila, nako talaga yung pagod, yung init, di ba?
Mahirap.
Mag-aani ka pa ng palay, tapos ganito pang gagawin mo, kung di ba, kung hindi ka gagamit ng thresher, so magsisikap ka na ganito ang gawin mo para yung palay maibenta mo, ma, di ba?
Oo.
Yung iba kasi naggagamit ng mga thresher, ganyan, pero kung walang thresher, so ganito ang paraan ng ginagawa natin.
Kasi mahirap talaga eh. Oh, mano-mano to guys eh, mano-mano.
Mano-mano,
Paa yung gamit oh. Diyan to.
manual.
Manual, kumbaga manually. So yun guys, so please support pala. May Pisang T V.
Edwin's Vlog guys. Support din natin guys si Kuya Edwin.
Yan. And Edwin, ano masabi mo ko Edwin?
Wala, pero ano?
Sana po supportan nyo si Edwin's Vlog.
Pagod.
Pagod ako.
Edwin's Vlog po, supportan nyo po. And May Pisang.
Supportan natin guys si May Pisang, Kuya Edwin, Edwin's Vlog po. Alex Azor T V. Salamat sa pagsusuporta niyo sa amin guys.
Hmm.
So yan, shout out pala guys kay Tita Shirley Estelori and kay Virginer and kay Sandra at sa mga classmate ko na patuloy din nagsusuporta po. Yan, so maraming maraming salamat po sa inyo guys. So mag-shout out din si May Pisang.
Guys. Shoutout guys dyan kay uh, Oliver, Cyrus, King, ah, uh, kay Roderick, sa mga klase ko na mga tropa ko, sa mga barkada at sa mga patuloy na sumusuporta sa page namin guys. Maraming salamat sa inyo and God bless.
Sige po. So shout out ulit kay Tita Shirley Estelori. Yan, thank you very much. Ingat and God bless you po sa inyong lahat. Yan. So for today's video guys is nag umalog na kami ng ano ng palay.